Pakawala ko po. Yan. Ang fish hunter ng Zambales, Ka Aldoy the Fish Hunter. Good morning, good morning sa lahat mga ka-hunter. <clears throat> Saan man panig ng mundo. Good morning, good morning everyone.
Lobster, kanter, may tatlong lobster. Piliin na lang natin yung malaki. Kunin natin yung malaki. Tatlo sila yung kanter eh. Sisirin ko na kanter. Yung malaki sa loob, kanter. Baka di natin makuha. Subukan lang, kanter. Maliliit yung dalawa eh. Yung isa malaki-laki, kanter. Panain ko na siya, kanter. Bahala na. At tapos kunin ko na sa loob. Kumapana ko siya, kanter. Kanter, sayang siya. Subukan kong hawakan sa loob kung maabot ng kamay ko. Hirap, kanter, sa loob talaga. Sige lang, kanter. Hindi ko na siguro bibidyo ang kanter. Dahil na mahirapan kung mag-video habang inaano ko sa loob ng kamay ko. Isa pang sisid, kanter. <coughs> Kanter, iwan ko muna yung GoPro. Salang mahirapan ko dyan kunin kung nahawak-hawak ko yung GoPro. What na lang kanter mamaya pag nakuha ko. Hirap siyang ano, kunin sa loob. What's na lang kanter. Nahirapan ako. Patayin ko ng GoPro kanter ha.
Wow.
Kuha din kanter. Nagtiyaga din. Naalis na yung mga ano niya. Yung dito sa mahabang buho ano niya, sungot niya kanter. Malaki rin kanter oh. Naalis na yung mga galaman niya kanter dahil pinirsa ko na sa loob. Ilang sisid ko na sa kanya kanter eh. Oh. Lobster, ulam ng mayaman at ulam din ng mahirap. Wow. Nakuha din ng lobster. Yan. Sabi niya, hindi makuha.
Wow.
Over kanter. Malalim-lalim din to kanter eh. Kuntit na tamaan din. Shout out na lang sa mga subscriber ko. Di na tamaan kanter, grouper. Kasama daw kanina.
Hintayin na naman natin lilinaw para makita natin siya. Kuha na natin sana kanter. Sayang kanter, di na naman natamaan. Ubos kasi yung tali ng bangka ko. Hindi na aabot. Kaya napipigilan yung katawan ko. Panain na kanter, nakikita ko na siya. Naalis na yung labo eh.
Wow.
Nakuha ko rin kanter. Natyagaan ko rin kinakuha.
Wow.
Grouper na naman kanter. Pangatlong grouper na kanter.
Mga kanter, nakauwi na si kanter nyo. Ito lang nahuli niya. May lobster, isa. Pasensya na kayo kanter, ito lang ang nakayanan at ito lang ibinigay ni Lord. Yan, grouper. Ilang piraso yata ito. Yan. Walang wala talaga kanter. Ito lang may upload natin kanter. Yan, mga grouper. At saka itong ano kanter, hindi ko na binidyo ito paghuli ko. Nilambat ko lang ito kanter, hindi ko na video. Yan. Malaking bagay na rin to. Kaysa bibili pa tayo, kaysa hindi tayo lumaot ngayon, walang ganito kung hindi tayo lumaot. May lobster kanter. Ang sarap ng lobster oh. Ulamin ni kanter nyo to ngayon. Hindi ko na ititinda. Ito lang tatlo siguro mga kanter. Itong ano. Yan mga kanter. Thank you so much Lord sa blessing ngayong araw. Kahit na papaano, binigyan mo pa rin ako. Okay, thank you sa panonood. Share nyo na lang mga kanter. Thank you mga subscriber ko.